Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, isa pa rin na naman ito sa ating topic tungkol sa mag-asawa or magjowa. At pakinggan niyo ito mga kababaihan at kalalakihan na ano ang tatlong sign na nawawala ng pagmamahal sa iyo ang isang babae mga kasawi. Ang Ang una natin na sign mga kasawi is nahulog na siya sa ibang lalaki. Alam nyo ba ang mga kababaihan, kaya naman talaga ito nagkakaroon, ayan tatandaan nyo mga kalalakihan, ng fall out of love sa inyo. Lagi nyo tatandaan dahil meron na itong kapalit kasi hindi naman mawawala ng pagmamahal ang isang babae sa inyo kung wala siyang iba. So ibig sabihin kapag ka ito ay nawalan sa inyo ng pagmamahal, isa lang yan, may kapalit ka na sa kanya, sa puso niya mga kasawi. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawang sign mga kasawi is mas priority niya na maghiwalay kayong dalawa. Alam niyo ba ang mga kababaihan, kapag ka kayo ay hindi na mahal, alam niyo ba wala siyang iniisip kundi gusto niya na makipaghiwalay sa'yo. Yung bang palaging word niya is maghiwalay. Kahit na unting bagay lang sasabihin ng kanyang lalaki, ano ba yan mahal? Bakit ganito ganyan palagi? Nakakainis na, nakakapikon. Alam mo ang babae ang sagot kaagad palagi, maghiwalay na lang tayo. Wala na tong saysay ang relasyon natin. Mas gugustuhin niya na maghiwalay kayong dalawa kaysa manatili sa'yo mga kasawi. Kasi wala na siyang pagmamahal sa'yo mga kasawi, nawawala na siya ng gana. Kaya ang ending sa kanya, gusto niya na lang na makipaghiwalay kaysa makipag-ayos pa sa'yo mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na sign. Pangatlong sign mga kasawi is mas gusto niyang kasama ang iba kumpara sa'yo. Alam niyo ba ang mga kababaihan, kapag wala ng pagmamahal sa mga kalalakihan, mas gusto nila na kasama pa ang kanilang kaibigan, mas gusto pa nilang kasama ang kanilang lalaki na pinagpalit sa'yo kumpara sa'yo dahil hindi na siya nagiging masaya. At higit sa lahat, alam mo ba kapag kadumikit ka lang sa kanya, para bang nandidiri na sa'yo ang isang babae. Kasi dahil wala na siyang pagmamahal sa'yo, wala na siyang gana mga kasawi. Kapag once na ito ang kanyang pinapakita sa'yo mga kasawi, isa yan sa mga sign na talagang wala, wala na pagmamahal sa'yo ang isang babae mga kasawi. Ating pangatlo na sign. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito mga kasawi. Lagi niyong tatandaan mga kalalakihan, kapag once na naranasan niyo yan, ang tatlong sign na yan, alam niyo ba, napakahirap sabihin sa sarili niyo na mag-move on na lang kayo. Kasi syempre, Lagi niyong tatandaan, hindi naman nawawala ang pagmamahal ng isang babae kung wala ito nagiging kapalit na isang lalaki. Kaya sila nagkakaroon ng gustong makipaghiwalay sa inyo dahil gusto niya na mas gusto niya makasama yung isa kumpara sa'yo. Para naman mas magiging malaya siya kapag once na ikaw na ay makikipaghiwalay sa kanya. Kaya lahat ginagawa niyang paraan para ikaw ay maiinis sa kanya at magagalit sa kanya para mabitawan mo siya dahil ayaw na niya sa'yo, mga kasawi. Kaya sa mga kalalakihan, kapag kaganito, tanggapin niyo po ng buong buo kahit mahirap. Lagi niyong tatandaan na kailangan natin tanggapin kasi wala na talaga ang isang babaeng minahal mo, mga kasawi. Ang po mga kasawi, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga, mga kasawi.